Good morning! I-discuss ko naman ngayon kung paano kumita sa AIM Global. Alam naman natin ang pagyaman nasa negosyo. Alam naman natin na ang mga umasenso, kalimitan, negosyante. Pero bakit hindi tayo makapag-business? Hindi dahil sa kapital. It's because of our mindset. Ano ba ang mindset natin? Ang sabi ng mga magulang natin, anak, mag-aral ka ng mabuti. Para pag-graduate mo, maghanap ka ng magandang trabaho. There's nothing wrong for being employed. Kaso nga lang, pag nasa employment ka, you're only there to survive. Pero kung gusto mo ng time and financial freedom, dapat nasa business ka. Pero pag magbe-business ka, kailangan mo ng kapital. Ano ba yung prinsipyo ng kapital? Kapag malaki ang kapital, malaki ang kita. Kapag maliit ang kapital, maliit ang kita. Pag walang kapital, walang kita. Guys, itong negosyong ipapakita ko sa inyo, ang liit lang ng kapital, pero pwede kang kumita ng malaki. Magkano ang kapital? It's six thousand nine hundred eighty pesos. Yan po ang kapital dito sa AIM Global. Ang tawag po namin dyan, Associate Package. Tanong, yung six nine eighty, malaki o maliit? Of course, pwede mong sabihin, malaki. Malaki ito kung gastos. Pero ang ipangnenegosyo mo, maliit po ang six nine eighty. At malaki po ang six nine eighty kung walang kapalit. Ano ho ba ang kapalit ng six nine eighty? Number one, magkakameron ka ng products worth nine thousand two hundred pesos. Yung products, pwede mong gamitin, pwede mong ibenta. But I suggest, bago mo siya ibenta, gamitin mo muna kasi mahirap magbenta ng hindi nagagamit. Number two, magkakameron ka ng insurance worth one hundred thousand. Number three, magkakameron ka ng transferable scholarship program. Guys, ang AIM Global, nakipagtaya po tayo sa mahigit isang libong school sa buong Pilipinas. Pipili ka ng school na gusto mong pasukan. Pwede mong itanong sa akin, eh Jobs, matanda na ako, graduate na ako, hindi ko nagagamitan ng scholarship. Good news, transferable po ito. Pwede sa anak mo, pamangkin mo, kaibigan mo, kamag-anak mo, kahit po sinong tao, pwede mong tulungan. May expiration po ba ang scholarship ng AIM Global? Of course, wala po. Kahit yung gagamit ay bata pa, hihintayin siyang mag-college. Pag siya nag-college, scholar na siya ng AIM Global. Ang maganda po sa AIM Global, wala pong quota ang scholarship natin. Pag nag-member ka, kahit di ka na mag-active, kahit di ka na magbenta, kahit hindi ka na mag-gumamit, yung pag-aaral ng anak mo o nung tutulungan mo, tuloy-tuloy na hanggang makatapos siya ng college. One good thing sa scholarship ng AIM Global, wala po tayong maintaining grade. Ang maintaining grade po natin, seventy-five percent or tres lang passing grade. Yung pag-aaral ng anak mo, tuloy-tuloy na hanggang makatapos siya ng college. Number four, magkakameron ka ng twenty-five percent up to fifty percent discount on all products ng AIM Global on your next purchase. Ibig sabihin, pwede ka na magbenta-benta. Number five, magkakameron ka ng distributor tracking center kung saan ang negosyo mo online. Ang monitoring mo sa iyong business is online twenty-four seven. Doon mo siya imo-monitor.
Number six, magkakameron ka din ng A T M. Nakakonect ang A T M mo sa ating D T C. Doon papasok ang commission mo sa AIM Global. Ang maganda po sa AIM Global, ang payout po natin, hindi po kinsenas katapusan, hindi rin po lingguhan, kundi araw-araw. Number seven, magkakameron ka ng online trainings or seminar kung saan pwede mong mapag-aralan ang negosyo step by step hanggang maabot mo yung mga pangarap mo dito sa AIM Global. Ito ang kapalit ng six nine eighty mo. Tanong, sulit o sulit na sulit? Siyempre, sobrang sulit na sulit. Paano kumita sa AIM Global? Number one, pwede kang kumita through direct selling or retailing. Since discounted ka na ng twenty-five percent up to fifty percent discount sa lahat ng mga products, pwede ka na magbenta-benta. Example, ang C twenty-four seven, that's one thousand three hundred twenty kapag ikaw ay hindi member. Pag member ka naman, mabibili mo na lang siya ng nine hundred ninety pesos. So therefore, pwede kang kumita ng three hundred thirty pesos as your retail profit. Number two, pwede kang kumita sa direct referral bonus or D R B. Paano yung D R B? Ang gawin mo lang, mag-i-invite ka lang ng mga friends mo sa pamamagitan ng video na to na mag-join dito sa AIM Global. Kapag sila nag-join or bumili din ng package na worth six nine eighty, ikaw kikita ka ng five hundred pesos kada tao. Example, ikaw to. In-invite mo si A. Kapag si A nag-join, ikaw kikita ka ng five hundred pesos. Of course, hindi lang isa yung kaibigan mo. In-invite mo din si B. Kapag si B nag-join, kikita ka ng additional five hundred pesos. So therefore, meron ka na agad one thousand pesos as direct referral bonus sa dalawang in-invite mo na kaibigan mo. Number three, pwede kang kumita sa matching sales bonus worth one thousand pesos. Paano naman kikita sa M S B? Example, ikaw to. Ang rule po sa matching sales bonus, kapag merong isa ka sa left at merong isa ka sa right, magmamatch yan. Pag nagmatch yan, kikita ka ng additional one thousand pesos. So therefore, kumita ka na ng one thousand matching sales bonus bukod pa sa kinita mo sa direct referral bonus. So therefore, sa dalawang in-invite mo na kaibigan mo na nag-join sa AIM Global, na bumili ng package na worth six nine eighty, kumita ka ng total of two thousand pesos. Of course, si A, may kaibigan din yan. In-invite niya si kaibigan C. Kapag si C nag-join kay A, si A yung may five hundred. Ikaw wala, kasi si A yung nag-invite. So si A, in-invite din si B, additional five hundred pesos. So therefore, si A, katulad mo, kumita rin ng five hundred plus five hundred plus one thousand, total kumita rin siya ng two thousand pesos katulad mo. Tanong, yung negosyo natin, patas o patas na patas? Si B naman, in-invite niya si E, another five hundred kay B. In-invite si F, another five hundred. Nag-match, one thousand. Si B, katulad yung dalawa, kumita rin ng two thousand pesos. So, very fair ang ating business.
Ang rule sa matching sales bonus, kapag may isa ka sa left at merong isa ka sa right, pag nag-match yan, kikita ka ng one thousand pesos. Whether ikaw ang nag-invite or hindi ikaw ang nag-invite. Nakita ng computer, si C nasa left mo, si F nasa right mo. Nag-match ba sila? Yes. So, kikita ka ng additional one thousand pesos. Si D nasa left mo, si E nasa right mo. Nag-match ba sila? Yes. Kikita ka ng additional one thousand pesos. So, therefore, kumita ka ng total of two thousand pesos. Question, ikaw pa ba nag-invite kina C, D, E at F? Hindi na. May ginawa ba ka ba sa kanila? Hindi na rin. Ikaw ba nag-present sa kanila? Hindi rin. Pero kumita ka ng two thousand pesos. Maganda o maganda maganda? Siyempre, napakaganda. Ang tawag po sa technique na yan, it's law of leverage. Pag sinabing law of leverage, it is the ability to multiply yourself, your time and effort through other people. Ito po ang sistema ng pagpaparami ng sarili mo, ng oras at galing mo sa pamamagitan ng ibang tao. Ito pong teknik na ginagawa ng mga mayayaman kung bakit po sila mas yumayaman. Ang teknik ng mga negosyante kung bakit mas lumalaki ang kanilang negosyo. Si C may kaibigan wala? Meron. Si D may ka-textmate wala? Meron din. Si E may ka-Facebook wala? Meron yan. Si F may ka-chat wala? Meron yan. Guys, basta pasok sa left and right mo, wala kang choice. one thousand ng one thousand ng one thousand ng one thousand. Maganda, napakaganda. Siyempre, sobrang ganda. Ang good news po sa AIM Global, nag-expand na po tayo sa iba't ibang bansa sa buong mundo. In fact, napakarami na po nating office na binuksan sa iba't ibang bansa. The moment na may ma-invite ka sa ibang bansa, example sa Dubai, ipapapanood mo lang tong video na to sa kanya para ma-educate din siya dito sa AIM Global. Pag siya nag-join, sa'yo papasok yon. Tanong yan, taga Dubai, pwede ba silang dumami? Pwede silang dumami. Ang maganda nito, hindi lang Dubai. Example, may na-invite ka din sa Hong Kong. Yung taga Hong Kong, pwede ba silang dumami? Pwedeng dumami. Guys, kahit nasa Pilipinas ka or kahit nasa abroad ka man, since yung left mo, Dubai, humahataw. Yung right mo, Hong Kong, humahataw. Wala kang choice. one thousand ng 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 one thousand. Maganda o napakaganda? Siyempre, sobrang ganda. Sana na-educate kita sa magandang kitaan sa AIM Global. Of course, alam ko na gustuhan mo yung business. Alam ko gusto mo na mag-join. Kaso nga lang, pwede mo sabihin sa akin, gusto ko niyan. Kaso nga lang, wala akong pera. Kung wala kang pera, okay lang yan. Naintindihan kita. Kasi majority ng mga naging successful sa AIM Global, nagsimula sila, wala din pong pera. Ginawan lang po nila ng paraan. Kasi niwala po ako, ang isang bagay, pag gusto, maraming paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. The main reason kung bakit ka walang pera ngayon, kasi nung isang taon, wala ka ding pera. Kasi ang ginawa mong desisyon, aksyon, nung isang taon, ang manifestation niyan, ang resulta niyan, yung ngayon ng buhay mo. Kaya kung wala kang gagawin pagbabago, di mo gagawa ng paraan, makapag-start ng business or sa, dito sa AIM Global, for sure, next year, pag nagkita tayo, pera pa din po ang problema mo.
Pwede mo naman sabihin sa akin, "Jobs, gusto ko na mag-join. Kaso nga lang, mahiyain ako." Alam mo ba na ang AIM Global, ito po ang negosyo na perfect sa mga taong mahiyain. Bakit? Kasi kung mahiyain ka, ang gawin mo lang, maghanap ka lang ng taong walang hiya, ng taong makapal ang mukha. Lahat ng trabaho nila, pasok din sa'yo. Ito po yung negosyo na kung anong wala sa'yo, pwede mong i-compensate sa ibang tao. Example, tamad ka. Humanap ka lang ng dalawang masipag, lahat ng trabaho nila, lahat ng income nila, pasok din sa'yo. Pwede mo sabihin sa akin, "Jobs, gusto ko mag-join. Kaso nga lang, busy ako." Alam mo ba na ang AIM Global, ito ang perfect business para sa mga taong busy? Bakit? Kasi ito yung negosyo na hindi kakain ng maraming oras. Kahit part-time lang, pwede mong i-workout ang negosyong ito. At hindi po ako naniniwala sa mga taong busy. It is just a matter of priority. Guys, okay lang maging busy kung nababago ang buhay natin. Pero kung hindi naman, ang tanong, saan ka busy? Busy payamanin yung boss mo? Busy payamanin yung ibang tao? Guys, kung busy ka para sa negosyo ng ibang tao, hindi ba dapat mas maging busy ka para naman sa sarili mong negosyo? Guys, for the last eleven years ng AIM Global, napakarami na pong naging successful. Napakarami nang nabago ang buhay. Napakarami na ang umasenso ng dahil sa AIM Global. Kaya guys, kung mag-start ka ngayon, kung mag-join ko ngayon, who knows, baka one year, two years from now, baka naman ikaw na ang isa sa maging successful dito sa AIM Global. Baka kwento mo naman ang maging kwento dito sa Alliance in Motion Global. So guys, thank you very much. My name is Jobs Ramirez.